Kumusta?
Okay naman po.
Maraming salamat, Jiro. Kumusta ang buhay-buhay?
Mabuti naman po. Nasa bahay lang. Papahinga po.
Hindi mo namimiss ang pagiging artista?
Namimiss po kapag ka lumalabas ako kasi ang dami pa rin taong bumabati sa akin. Kahit sa social media po.
Anong ginagawa mo? Anong sinasabi mo sa kanila?
Salamat. Nagpapasalamat po ako palagi. Lalo na kapag yung matatanda na, hindi ko nakilala talaga. Pag binati, oh, di ba si Jiro Manio ka? Opo. Salamat po.
At syempre, naalala ka nila, lalo na't uh, you are extraordinarily talented. Maraming makakaalala sa'yo dahil um, halimbawa yung Magnifico, mahirap makalimutan, at iba pang mga pelikula. Pero iba-iba ang reaksyon, di ba? May mga magsasabing, Jiro, kumusta? Ah, mabuti. Jiro, ba't hindi ka mag-artista muli? Anong sinasabi mo pag tinatanong ka ng tao?
Minsan po, paulit-ulit eh. Sabi ko, uh, minsan sinasabi ko na lang, nagpapahinga pa po kasi ako dahil uh, kailangan ko pa po ng full recovery. Minsan, minsan yung iba alam na kung bakit ayoko nang bumalik. Yung iba nangungulit. Yun, oh, iba-iba po eh.
Iba-ibang tao, iba't ibang reaksyon, pero nasasanay ka na.
Opo. Sanay na po.
Hindi ka napipikon.
Ay, hindi po.
Okay. Uh, bago natin uh, ipagpatuloy ang kwentuhan sa uh, pagiging artista, puntahan natin yung talagang pinag-usapan ng sambayanan ngayon, itong iyong uh, tropeyo na galing sa Gawad Urian. Ano ba ang kwento?
Ang totoo po kasi niyan, Tito Boy, nag-uusap po kami ng utol ko, asawa po ng ate ko sa bahay namin, na panoorin ko kaya itong si Boss Toyo, ano kayang pwede kong gawin? Pwede kang mag, sabi niya, pwede kang, pwede mo nga benta dyan yung trophy mo. <laughs> Sabi niya, ah, ganun? Sabi ko, ano kayang trophy? Akyat ako kaagad sa taas. Chinek ko yung mga trophy ko. Ang dami pa. Sabi ko, ano kayang pipiliin ko? Wala muna ako nakita eh. Hanggang sa sabi ko, check ko kaya si Boss Toyo, kung makukontak ko, puntahan ko kinabukasan.
Hindi kayo magkakilala.
Hindi po eh.
Okay.
Dalhin ko yung trophy ko. Yung Gawad Urian, yun nga yung napili ko. Hanggang sa,
Bakit Gawad Urian?
dahil po dun sa bato, yung M, kasi may, may tatak po yun eh, manunuring pelikulang Pilipino.
Ng pelikulang Pilipino? Oo.
Ayun, sabi ko, siguro bagay to, eh, ipatago ko kay Boss Toyo. Yun nga po yung term. Marami rin po nagtatanong bakit daw pong, bakit daw po uh, ipapatago ko. Kasi nga po si Boss Toyo po magtatayo po ng museum. Sabi ko, one day, gusto kong makita yung trophy ko kasama yung mga ibang artista na nandun.
Okay. Itama mo yung mga narinig namin, itama mo yung mga uh, nabasa namin sa social media. Dahil ang pagkakaalam namin ay nahanap mo nga si Boss Toyo.
Opo.
Uh, pumutok yung kwento uh, ni Boss Toyo sa ilan sa atin dahil doon sa jersey ni Francis Magalona, ng dakilang musikero. So, ang nakuha naming kwento, Jiro, at sabi ko nga itama mo kung ano ang mali, ay pumunta ka doon, the word used was isasanla. At ang unang amount na napag-usapan ay five hundred thousand. Tapos nagkaroon ng negosasyon. Naging fifty, naging seventy-five. And now you're telling me na ipapatago ko lamang dahil sa museo. So, ano ang tama?
Yun po kasi yung napag-usapan namin sa bahay po. And then nung nakapunta na ako kay Boss Toyo, sabi niya, ano yung dala mo? Trophy. Hanggang sa nagkwentuhan po kami, sabi niya, magkano to? Pero may idea na rin po ako kasi napapanood ko po yung Pinoy Pawn Stars sa YouTube. Magkano to? Ang unang tawad ko sa kanya is five hundred thousand.
Ah, so tama yung amount na yon.
Opo, five hundred thousand.
Okay.
Sabi niya, baba tayo ng fifty, naging sixty-five, seventy, seventy-five, nag-deal na po kami.
So, intention, there was an intention na isanla, ibenta, ipatago, ano yun?
Wala po akong idea dun eh.
Ah, so wala, wala.
Opo.
Basta alam mo lang, iiwanan mo yung tropeo, pero,
Hindi ko po alam na may tawaran. Kaya ang sabi ko po sa kanya, boss, wala po akong idea.
oh,
Uh, ba, sabi niya, di bale, wala kang idea. Magkano, magkano? Magkano gusto mong ano, bilhin ko to? Sabi ko, five hundred thousand.
okay.
Tapos bumaba po. Nag-deal na kami sa seventy-five.
Alright. Ang pagkakaalam naman namin ay tinitingnan ni Boss Toyo yung point of view ng magkano ko ito'y mapapasa sa merkado ko.
Opo, isa pa po yun.
'Di ba? Na parang tinitingnan niya hindi yung uh, hindi lamang yung halaga siguro from your point of view, pero para sa kanya, paano ko ba ito mapapasa? So, in that context, ang nangyayari doon ay bentahan. So ngayon, na naiwanan mo na, uh, whatever the term is, yung tropeo kay Boss Toyo, wala na sa iyo ang pag-aaring yon
Wala na po.
ng tropeo.
Kay Boss Toyo.
So kung halimbawa magdesisyon na ilagay si Boss Toyo sa museo, okay yon. Kung halimbawa meron siyang kliyente na magka-interes doon sa iyong trophy, ah, kanya na ang kapangyarihan yon.
Opo.
Okay. Marami lamang ang, marami lamang ang, alam mo naman sa buhay natin ngayon, uh, Jiro, um, lalo na with social media, lahat may opinion, lahat may masasabi. So, ang katanungan, bakit nagbebenta ng tropeo si Jiro Manio?
Isa na rin po sa uh, sinagot ko yan na dahil po sa pangangailangan din po. Dahil uh, nangyari po yun nung December twenty-six, nagpunta po kami doon sa shop ni Boss Toyo. And then sabi ko, kailangan ko kasi ng ano, ah, panggasto sa New Year and konting pangangailangan sa bahay, masagot ko. Kaya po, kaya po na ibenta yung trophy.
Ako sa puso ko, naiintindihan ko yun. Hindi lang tayo sanay. At ako nung nabasa ko yun, narinig ko yung kwento, desisyon yun eh. I decided not to judge. Unang-una, wala akong karapatan. Pangalawa, alam ko bilang tao kasamahan mo sa industriya na hindi ko pag-aari yun. Pag-aari mo yun, uh, and you deserved that trophy. Pero siyempre, iba't iba, di ba? Yung reaksyon na, sayang naman yung trophy.
Yes po.
At saka ang trophy hindi ibinibenta. Ay, ang trophy. Pero ang sinasabi mo ngayon, source ko ito eh. May pangangailangan kami sa bahay.
Tsaka po, ang saya nga po kasi kapag ka napapanood ko pa ulit-ulit sa YouTube eh. Hindi ko talaga ini-expect na ganun yung mangyayari. And then, naging okay na ako sa seventy-five thousand. Masaya na po ako nun.